Marami ang naloloko ngayon. Pero kung alam mo to, hindi ka basta-basta mabibiktima. Number one, huwag magtiwala agad. Kilalanin ang kausap, lalo na kung online. Mag-search-search muna. Background check ika nga. Number two, walang easy money. Kapag mukhang too good to be true, aba, mag-isip-isip ka muna. Bago ako napunta sa I M G, na-scam na rin ako. Bakit kasi nabighani ako sa kanilang offer? Number three, i-double check ang source. Totoo ba ang email, text o message? Legit ba ang website? Ang daming nabiktima ng mga ganitong strategy. So think many times before you click. Number four, mag-research muna. I-google mo muna. Sa panahon ngayon, ang bilis mo tong magagawa dahil nadala na ako sa mga experience ko nung na-introduce sa akin sa I M G. After ko makinig ng lecture, nag-search muna ako. Hindi lang positive, pati yung negative para mas matimbang ko. Number five, humingi ng dokumento. Nakaregister ba sa S E C or may permit? Pero mag-ingat kasi hindi porket nakaregister sa S E C, hindi na scam. Number six, iwasang magbigay agad ng personal info, lalo na hindi mo kilala ang kausap mo. Number seven, huwag basta-basta magpadala ng pera. Sa panahon ngayon, madali nang makapanloko. Kung di mo nakikita ang mukha ng kausap mo, boses lang ang naririnig mo, don't trust one hundred percent. Number eight, gamitin ang critical thinking. Hindi porke kilala mo ay safe na agad. Nangyari na din yan sa akin. Nagtiwala, kaya yun, walang napala. At number nine, huwag matakot magsabi ng hindi. Kung nape-pressure ka, kung minamadali ka, red flag na yan. Number ten, i-report ang scam sa mga kinauukulan. Maging wais sa pagkilala na sasalihang kumpanya. Maging responsable ka din sa sarili mong pera. Huwag mong ipagkatiwala sa iba. Be your own money manager.